Ipinasilip na ng Los Angeles Lakers kung anong kayang gawin ng bagong lineup nila with Luka Doncic. Bale sa naging laban nila kanina, mga idol, kontra Utah Jazz, mapapansin naman natin, no, na ibang-iba na talaga ang laruan na ipinapakita ng Lake Show. At yan nga ang pag-uusapan natin sa video na to. Para sa mga di nakapanood, natapos ang laban na to sa score na 132-113, nakakuha ng Lake Show ang panalo. Pinangunahan ni LeBron ang opensa ng Lake Show matapos makapagtala ng 24 points, 7 rebounds at 8 assists. AR-15 with 22 points, 9 rebounds at 4 assists. Habang si Rui Hachimura naman ay nakapagtala din dito ng 21 points with 6 rebounds at 2 steals. Jordan Goodwin with 17 points, 8 rebounds at 2 steals. Si Luka Doncic naman, mga idol, no, sa kanyang debut game ay nakapagtala siya ng 14 points, 5 rebounds at 4 assists. Jaxson Hayes 12 points, 2 rebounds, 2 assists at 3 steals. Kay Vincent with 11 points, samahan mo pa yun ng 4 assists. Kung makikita nyo, mga idol, no, 2, 4, 6, 7, pito ang umiscore sa Los Angeles Lakers ng double digit. Ganyan kabalanse ang naging opensa nila kanina. O baka sabihin ng mga haters dyan, eh Utah Jazz lang naman ang kalaban. Eh ano naman, wala akong pakialam. Hindi, joke lang, mga idol. Bali nung December 1 kasi 2024, nakalaban ng Lake Show itong Utah Jazz. Natapos ang laban na yun, no, na isa lang ang kalamangan ng LA sa score na 105-104. Pero ngayong February 10 nga, February 11 dito sa Pilipinas, nakalaban ulit nila ang Utah Jazz with different lineup na. Natapos ang game sa score na 132-113. Diyan pa lang makikita na natin na malaki na talaga ang pinagbago nitong bagong roster ng Los Angeles Lakers. Take note lang, mga idol, as of now meron silang 6 game winning streak, kaya saan ka pa? Para mas maganda, magpapakita ako sa inyo dito ng ilan sa mga pagbabago sa lineup ng Lake Show, especially with Luka Doncic. Tingnan nyo maigi, mga idol, kung gaano kaganda ang naging floor spacing ng Los Angeles Lakers dito. So ayan, LeBron with the ball. Bali may magaganap dyan na screenan sa left wing between Luka Doncic at AR-15. Kung mapapansin nyo, nakapwesto lang sa right corner si Rui Hachimura habang si Jaxson Hayes naman ay nakastay lang sa loob ng paint. Habang may nagaganap na aksyon sa left wing, sinamantala to ni LeBron at tumatake nga siya papasok sa loob ng paint. Pero tignan nyo rin maigi, mga idol, tong si Rui Hachimura from right corner, dahan-dahan tong pupunta sa right wing. So ayan, matapos ito makatake ni LeBron sa loob ng paint, tignan nyo, nag-commit yung center ng Utah Jazz. Kumbaga nawala siya sa focus sa binabantayan niya, which is si Jaxson Hayes yung kabantayan niya dito. Kaya anong nangyari, nakita ni LeBron na open na yung big man nila. Ano pa nga bang gagawin? Lob pass na! Dakdak! Kung nanood ka kanina sa naging laban ng Lake Show kontra Utah Jazz, malamang sa malamang nakita mo rin kung gaano ka-epektibo ang isang Jaxson Hayes sa mga oras na yon. Well, sa first quarter pa lang kasi, talagang gamit na gamit na ng Lake Show yung big man nila. Kaya naman may mga ganitong klaseng senaryo na naganap na talaga mapapabilib ka. Katulad ng kanina, si LeBron ulit ang may hawak ng bola dito, pero this time hindi niya atakihin yung loob ng paint. Bakit kamo? Simple lang. Tingnan nyo naman, halos tatlo yung nag-aabang sa kanya dito.
So ayan, LeBron with the ball. Nakita niya dito na pababa na rin yung bago niyang tandem na si Luka Doncic. LeBron pass to Luka. So ayan, dahil binigay nga ni LeBron yung bola kay Luka Doncic, tingnan nyo kung paano mag-react dito yung depensa ng kalaban. Na para bang meron silang ulit na another LeBron na dapat depensahan. Si Markkanen nakafocus na siya dito kay LBJ, pero yung isa, dalawa, tatlo, nag-aabang sila ulit kung paano didepensahan ng isang Luka Doncic. So ayan, umatake na si Luka, mga idol. Kung mapapansin nyo, nag-commit na naman si Walker Kessler para pigilan sana itong si Luka. Pero hindi niya namalayan na open na naman itong si Jaxson Hayes. Another lob pass to para sa LA. Pero this time, si Luka Doncic naman. Walang yana yan. Lob City lang ang galawan. Napansin ko lang kanina sa rotation ni Coach JJ na una niyang nilabas si Luka Doncic. Tapos maya-maya lang inilabas naman niya si LeBron, pero si Luka ulit yung naging kapalitan. Kumbaga pinahinga si LeBron pero may LeBron pa rin ulit na papalit. Walang yana yan. Parang ang hirap nun, no? Pero eto na nga, Luka Doncic binigyan ng screen ni Jaxson Hayes. Sabay roll, papasok sa loob ng paint. Tignan nyo maigi, mga idol, si Walker Kessler sinusubukan niyang pigilan si Luka. As you can see, maganda yung naging depensa rito ng Utah Jazz.
So nga lang ang problema, mukhang napabayaan nila si Rui Hachimura, kaya nakatira to ng 3-pointer.
Kung sakaling magiging maluwag naman yung interior defense, ganito ang mangyayari, mga idol. Kayang-kaya rin ni Luka Doncic atakihin yung loob ng paint, katulad na nga lang nito. So ayan, hinatak dito, mga idol, ni Jaxson Hayes yung rim protector ng Utah Jazz na si Walker Kessler. Kaya naging madali tuloy yung trabaho ni Luka Doncic na umiscore sa loob ng paint. Ganyan kahirap pigilan ang bagong LA. Ito pa isang halimbawa, mga idol, na ibang-iba talaga yung floor spacing ng Lake Show na may LeBron at Luka Doncic na sabay sa loob ng court. So yan, si LeBron dito yung babasag ng depensa ng Utah Jazz. Tignan nyo maigi. Dalawa na naman yung nag-commit para pigilan itong si LeBron. Ultimong si Kessler nga ay nag-aabang na rin. Kaya nung kinick out ni LeBron yung bola papunta dito kay Gabe Vincent, na late na si Walker Kessler, mga idol, humabol. Another wide open three para sa Lake Show. Itong susunod na video na ipapakita ko sa inyo, isa to sa mga pinaka nagustuhan ko sa ginawang play ng Lake Show kanina. Bali magsiset dyan, mga idol, ng screen si Jaxson Hayes para sa kabantayan ni Luka Doncic. Kasi ang mangyayari dito, kukunin ni Luka yung bola galing kay LeBron. So ayan, LeBron pass to Luka Doncic. Tingnan nyo maigi, mga idol, hindi man lang nag-dribble si Luka dito. Kasi nga, nag-roll na papasok sa loob ng paint itong si Jaxson Hayes. Another easy 2 points to para sa LA. Walang yan na yan. Ang sarap panoorin, no? Moving without the ball, and then bukod pa doon, eh talaga nga namang hindi tumatagal yung bola. Kumbaga, naipapasa rin kaagad. Ganyan kaganda ang bagong ball movement at play na ginagawa ng LA Lakers. Take note lang, mga idol ha, bagong lapag pa lang si Luka Doncic. Kumbaga, first game niya pa lang yan. Marami pa tayong dapat abangan.
Kung kayo ang tatanungin, mga idol, ano sa tingin nyo? Fitted ba talaga si Luka Doncic playing with LeBron? Or sa tingin nyo, mahihirapan mag-adjust itong Los Angeles Lakers? Marami kasi kung nakikita dyan sa comment section na hindi daw babagay yung laro ni Luka kasi meron ng LeBron. Pero tignan naman natin, no, sobrang ganda na ipinapakita nila kung ako ang tatanungin. Kayo, mga idol, i-comment nyo lang dyan yung opinion nyo sa comment section at babasahin natin yan. So paano ba yan, mga idol? Maraming maraming salamat sa solid na suporta. It's your boy King John. I'm out.